Alright, good morning mga tol. Another day, another vlog. Ayan, kinulang yung halo natin. Ayun na yata. Ayun na natin deliver. Oh, sabi sa'yo hindi eh. Kala ko deliver.
Lai, piniga ko na.
Piniga mo.
Ay, ito na, parang dinilaan ng pusa.
Pinakatiga mo naman eh.
<laughs> Oh, syempre. Para walang katas.
Pati yung tambak piniga mo eh.
<laughs> Nagsakto naman yung buhos natin. <laughs> Ayan, pang-anim. Last. Siguro. Last na yan. Marami kasing poste doon sa likod. Bali, lima. Lima yung may posting binuhusan. Di katulad nitong nauna, naka-anim tayo. Ano lang, apat na poste. Yan, at matatapos na rin.
A few moments later.
Okay.
Finish.
Alright.
Finish or not finish.
Pass your paper. Tapos na kami. Yan, bali nakapag anim na simento rin. Mapali! Bukas, ganun ulit. Lipat forma. Iba talaga yung ano, isang buhusan lang. Mas maganda talaga kung kaya na isang buhusan, isang buhusan lang. Kaya lang, di kaya ng forma. Magpapatagal kasi dyan paglipat-lipat.
Wala akong tunay pa yung pinawa Diyos.
Mamaya, pakita natin yung natapos. Okay, bali yan po yung natapos. Yun sa may CR na yan. Diretso na yan hanggang doon sa may poste. Tapos itong sa may kwarto. Yun, may buhos na rin. Ito, tapos ito. Konti na lang. Isang lipat pa siguro ng forma. Kaya na.
A few moments later.
So ayun, at mauna na tayo sa kanila. So yun nandito sa harap, hindi pa natin makasa. Dahil mahihirapan humakbang. Tatapusin na muna namin yung sa loob bago natin i-forma yan.
Nakatapos na kaming nagbuhos. At gagawin pa na sisingit ng ate yung ano, yung bintana niya. Dahil sobrang init. Ayun, pabubutasan. Bubutasan natin. Tapos lalagyan ng kahit na bintanang ano lang. Mating. Kaya mauna na rin tayo sa kanila. Ayan. At dito tayo bubutas. Dahil walang pumapasok na hangin, mainit. Lalagyan natin ng bintana. <laughs> Ang ganda mo! Saan ka pupunta? Saan? Binuksan ko lang yung pinto. Lalabas ka? Ha? Eh? Ang ganda-ganda mo! Ang ganda! <laughs> Eh, ano? Ano? Bleh. Dila ka muna, dila. Bleh. <laughs> Bleh. Eh, dali na! Halika na! Halika na! Dali! Dali! Labas na! Lock mo pinto. Oy! Bali, ito yung kakabit muna natin. Ayan. Bubutas natin.
Wala na. Ay, madaya ka. Sige na, konti lang to. Nakagat ni Tasha eh. Paglabas mo dito. Alam mo yung pantay na ano. Ay, si Jojo. Pag-angat mo. Sige na.
Doon na lang. Wala bang malalaglagan doon sa likod?
Wala, wala. Tanggal na ako ng ano doon. Dahan-dahan na, baka
Bali yan mga tol, at pipinisan daw. Bibili ng simento para mapinisan. Bago natin ikabit yun. Ayan. Mga tol, at layout na natin para mapinis. Ha? Oo. Ay, naku po. Ay, naku po. Inubo na po. Inubo na po si Denden. Huh?
Naka-stand kaya?
A few moments later.
So ayan, at tapos na. Tapos tayo mag-layout. Kaya lang tayong halo.
A few moments later.
Si Talen. Sa may tabi na? Sa palengke. Eh, dati siyang kila Joey at sa tabi nila Joey. Andun siya ngayon. Lumipat sila. Oo, kasi yung suki ko nga isa nandoon. Alam mo yung Montelucas na binigay mo kay Janet, kasi yung mga binigay. Yun, pag inubo ng matindi si Janet, nainom lang ng once a day sa gabi. Nainom ko siya. Nawawala. Tapos sasabayan ko lang ng papausok. Ilang araw na. Hindi ko narinig si Janet ngayon kahit inuubo, hindi inaano lang eh. Medyo matagal-tagal na kami hindi nagpapausok. Ay, tara na. Tara, tara, tara. Kaya ko bang susugang kay Ma'am Ramsey ng man na wala.
Lahat ba? Lahat. Kami maghapon. Oo, meron silang seminar. Kala ko sila siya nila kasi yung sila start na kanya niya. Tanghali may tanghali. Kaya nga sila siya dapat sama sa kanila kahapon, bukas. Ginawa na nila ngayon tanghali. Ay! May utang na ako sa inyo. Tatlong siomay kahapon, tatlong siomay ngayon.
Mabilis tayo yayaman yan. <laughs> May masong ka na, may labor ka pa. Oh. Ayan. Yayaman na tayo yan.
Magkano bayad natin dito?
Tanungin yung may-ari.
Nadidila! Nadidila ba si Kuya?
<laughs>
Tingnan mo, Bebe, nadidila mo. Be, dila mo, dila mo. Dila mo nga, dila mo, dila mo si Kuya.
Kahapon, nung nakalimutan ko, hindi ko nakita, nakadila din kay Eto.
O, dilaan mo si Kuya, dilaan mo daw si Kuya. Dali, dali, dilaan mo si Kuya.
Tanungin mo pag-ayari natin dito, sabihin mo yung kontrata kung magkano.
Be.
Tanungin mo kung magkano ang kontrata natin.
Dilaan na.
Dende, kunin mo na rin.
Dilaan mo.
Tsaka si Makmak. Hahawakan na rin namin dito.
Inikot ng inikot ni Denden. Sakay sa kapatid walker mo. Inikot ng inikot, sabi niya doon sa ilaw nila. Kaya di pa napasok sila Meme. Kami kasi
Go.
May seminar ang mga teacher sa Comelec.
Singilin mo na.
Tasha, Tasha, huwag ka nga umupo dyan. Tingnan mo, kumuha na yung higaan niya ako.
Singilin mo na.
Hindi ko na alam.
Ayan mga tol, tapos na natin. Ayan, okay na. Parang tindahan na. Kakabit na lang natin yung nandito yung pinutol natin kanina. Pandugsong dito. So nagabang rin ako ng pako para may kakapitan. Pwedeng welding na lang dyan. Spot. So ayan, at gabi na naman. So ginawan muna natin ng bintana yung terrace ni ate dahil si nanay pagka umaga nandun na sa tindahan. So eh mainit din doon sa may tindahan. Tapos masikip pa. Kaya binutasan yon para kay nanay na doon na lang siya magpepwesto. Doon sa may pinaka-terrace. Yan. At yun lang muna po yung upload natin ngayong araw. At muli po maraming maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na suporta, sa walang sawang panonood sa amin lahat, sa aming kanya-kanyang YouTube channel. Thank you, thank you po ng marami sa inyong lahat. Ayan. Hanggang dito na lang po muna ang ating vlog. Kita-kita po ulit tayo next upload. Ingat po ang lahat at God bless po. Bye-bye!